Ala na mo claim ani. CP, oh, ngayon, ano man eh, nabiyaan nimo? Limtan? Asa naman nalimtan lapit?
Sa payag.
Na unsa og lain ang nakakita, unsaon na lang ni. Happy way yun eh. Nakalock mo pod. Di na may password. Ah, unsa may brand sa cellphone?
Samsung.
Okay. Unsay sticker na sa likod aning casing?
Miming iring.
Miming iring. Sakto. <laughs> Samsung. I-open, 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 i-open. Saban ka kang mama papa ni Mana ba? Limtan-limtan mo imong cellphone. Lo, open. Ah. Agod? Ah, okay pa kayo ah. La, pasalamat ka ni Dundun.
Dundon.
Si Dundun, kinahigda si Dundun ng purok. Unya ay Dundun, na may cellphone. Mo gi-endorse niya sa kuha kay kuan kanang basig na mangita. Nat nat man niya ang cellphone.
Salamat ma do.
Okay. Daog mo? Kadaog mo sa basketball? Okay kayo.
Ano?